Sabi nila na hindi ko raw makakaya ang lumapit sa'yo, mag-isa, magpakilala. Sabi nila malakas lang daw aking loob, sineswerte daw ba ako? Mag-isip ng tayong dalawa ay magmahalan. Tingnan mo ngayon, sino nga nga ba nga nakatawa? Tayo naglalakad, o di ba? Tahimik na lang sila. Sa dami noon, nanligaw sa iyong puging, nakapilat na pa din pagduduling. Sino bang mag-akalang tayo ay magmahalan, magkatuluyan? Suntok sa buwan ka lang nung araw, tanging irog ko. Sa ganda mo at bait, hindi ko akalain. Puso ko'y hinagip sa dilim, karibal ko'y hindi pinansin. Rumimati na lang sa bandang hulihan, suntok sa buwan, panalo. Akin ka lang. Sabi nila, hindi nga raw tayo bagay. Mapapansin mo lang daw ako kung mawawalan ka ng malay. Sabi nila kailangan ng isang himala, di ka daw madaan sa tiyaga. Tignan mo kung sino naman ang siyang nakatunganga, humahanga. Suntok sa buwan ka lang nung araw, tanging irog ko. Sa ganda mo at bait ay hindi ko akalain. Puso ko'y hinagip sa dilim, karibal ko'y hindi pinansin. Rumimati na lang sa bandang hulihan, suntok sa buwan, panalo. Akin ka lang. Akin ka lang. Akin ka lang. Thank you.